Maray na aga! Ngayong araw ay inilipat ko yung mga tanim kong mustasa. Dahil naging abala ako ng mga nakaraang araw, pakiramdam ko na pabayaan ko yung aking mga tanim. Ngayong buwan ng Mayo ay halos wala akong harvest na gulay. Lumipas na kasi yung aking mga naunang tanim at halos lahat ng tanim ko ngayon ay puro bago at wala pang bunga. Kung napanood niyo po pala yung aking unang video na nagtanim ako ng mustasa sa baldeng binusbutas, eto na po yung balde at panibago na naman yung itatanim ko. Nakakatuwa nga po dahil lahat ng mga tanim kong mustasa ay napakinabangan ko talaga. At ngayon naman, ang itatanim ko dito sa balde ay kangkong. Etong kangkong nga ay madaling itanim at madali rin siyang paramihin. Mustasa o kaya pechay sana yung ilalagay ko dito sa balde. Ang kaso lang ay kinaykay ng mga manok yung aking ipinunla. Naku, hindi ko na rin talaga alam kung paano ko poprotektahan yung aking mga tanim sa mga manok. Uy, kahit kasi binakuran ko na ng kawayan at nakasako na ay nakakaykay pa rin ng manok. Ay naku, kaya ang nasa isip ko ngayon ay pag nagkaroon ako ng budget ay bibili na nga ako ng chicken net. Hindi ko naman mapakialaman yung mga manok na yan dahil hindi nga ito sa akin. Kaya sa tingin ko ay mas maganda na rin na meron akong net na nakaharang sa aking mga tanim para hindi sila mapasok ng mga manok. Uy, mga tanim mag-a-adjust. Kinugupit ko pala yung parte ng kangkong dyan na merong dahon dahil dyan tutubo yung mga unang sibol. Bago pala yan ay nakapag-ready na rin ako ng pagtataniman kong lupa na hinaluan ko lang ng coco peat. Malaking bagay nga din kapag may coco peat yung lupa na ating pagtataniman dahil mapapanatili nito yung moisture sa lupa. Dito sa lugar namin sa Bicol ay maraming mapagkukuhaan ng coco peat. Isa rin kasi sa pangunahing hanap buhay dito yung pagkukupras ng nyog. Tiyagaan nga lang talaga yung pagkuha ng coco peat sa bunot ng nyog. Hayaan niyo po at sa susunod, isishare ko sa inyo kung paano kumuha ng coco peat sa bunot ng nyog. Siya nga po pala, yung coco peat ay nabibili rin online para sa mga nasa syudad na mahilig magtanim ng mga gulay. Ilalagay ko na lang po dyan sa baba yung link ng coco peat para sa mga nasa syudad na gusto rin gumamit ng coco peat. Ganito po pala yung ginawa ko sa kangkong. Pagkatapos kong gupitin ay kumuha ako ng kapirasong stick na itutusok ko dyan sa lupa para mas madaling ibaon yung katawan ng kangkong. Nailagay ko na rin pala yung plastic bottle dyan sa gitna para hanggang sa ilalim ay nababasa ang lupa. Dyan sa gitna ng plastic bottle ay pwede natin ilagay yung pataba sa lupa o di kaya naman yung mga pinaghiwaan natin ng gulay o pinagbalatan. Mahirap lang ang aming buhay kaya ang mga magulang namin sa gulay kami sinanay. Laman ng bulsa mas magamit sa mas mahalagang bagay. Ligaw na gulay nasa gilid-gilid, kapag nahanap pwede nang iuwi sa bahay. Ito rin ay isa sa mga gusto kong ibahagi. Mga nakaraan ay ating balikan at sa mga bagong henerasyon dagdag kaalaman. Pero hindi maiiwasan masasakit na salita palaging nandyan. Pati raw pagkain ng kambing kinakain na rin namin.
Mga laking syudad, mata ay mapanghusga. Imbis na magbigay idea, kukutyain ka pa. Sabi nga po sa Kawikaan tres trese hanggang twenty-six, mapalad ang mga taong may karunungan at pangunawa. Higit pa ito sa pilak at ginto at sa ano pamang mga mamahaling bato. Walang anumang bagay ang maaipantay dito.